Pisces, naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit hindi mo kayang tuluyang bitawan ang isang tao, kahit gaano na katagal ang lumipas? Paano kung ang dahilan ay hindi kahinaan, kundi tadhana mismo? Paano kung ang kaluluwa mo ay pumirma na ng kasunduan kasama ang kanila, bago ka pa man isinilang? Isipin mo ito, bawat luha, bawat ngiti, bawat alaala ay nakasulat na sa banal na kasunduan na yon. At kaya hanggang ngayon, ramdam mo pa rin ito ng napakalalim. Ngayong gabi, handa nang magbunyag ang katotohanan. Kung mananatili ka, baka sa wakas ay maintindihan mo kung bakit hindi kailanman tumigil ang puso mo sa pagtibok para sa kanila. Maligayang pagdating, Pisces. Kung nandito ka ngayon, hindi ito aksidente. Ang universo ang nagdala sa iyo sa sandaling ito dahil may mensaheng kailangan marinig ng iyong puso. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na walang nangyayari ng walang dahilan, lahat ng bagay may nakatakdang oras. At sa oras na ito, ang iyong kaluluwa ay humihingi ng kasagutan. Alam mo, ang soul contract ay hindi lang basta paniniwala, ito ay isang banal na kasunduan na ginawa bago ka pa isilang, isang kasunduang nagdurugtong sa dalawang kaluluwa, kahit gaano pa kalayo, kahit gaano pa katagal. Kaya hanggang ngayon, ramdam mo pa rin sila sa iyong mga panaginip, sa mga biglang alaala, sa mga sandaling bigla na lang bumibigat ang dibdib mo ng walang dahilan. Ito'y hindi pagkahumaling. Ito'y mismong tadhana na nakikipag-usap sa'yo. At ngayong gabi, bubuksan natin ang katotohanan kung bakit nananatiling buhay ang koneksyong ito, at ano ang ibig sabihin nito para sa landas mo. Pisces, malayo pa sa pagtatapos ang iyong kwento. Ang kahulugan ng soul contract. Pisces, halina't lumalim pa tayo dahil upang maintindihan mo kung bakit ramdam mo pa rin sila, kailangan mo munang maunawaan ang kahulugan ng isang soul contract. Ang soul contract ay isang banal na pangako. Bago ka pa man isilang, bago pa marinig ang unang iyak mo sa mundong ito, ang iyong espiritu ay nagtagpo na sa ibang espiritu sa mas mataas na dimensyon. Doon, nagkasundo kayong maglakbay sa buhay na ito, dala ang mga aral, hamon, at pag-ibig na huhubog sa iyong kapalaran. Hindi lang ito basta makataong pananalita, ito ang dahilan kung bakit may mga taong pumapasok sa buhay mo at nag-iwan ng bakas na hindi na nabubura. Sa paniniwalang Pilipino, tinatawag natin itong nakatalaga na, nakasulat na. Lagi nang sinasabi ng ating mga nakatatanda, may mga taong nakalaan para sa iyo, kahit anong iwas mo, babalik at babalik sila. Iisa lang ang katotohanan, iba-iba lang ang salita, ang tadhana ay hindi nabubura. At Pisces, dahil isa ka sa pinaka-espiritual na signo, mas malalim mong nararamdaman ang mga bigkis na ito. Ramdam mo ang mga bagay na hindi ramdam ng iba. Napapanaginipan mo ang mga tao bago pa sila tumawag. Dinadala mo ang mga emosyon na hindi naman sayo. May puso kang hindi nakakalimot kahit pilitin ng isip na lumimot. Iyan ang biyaya at minsan din ay pasanin ng isang Pisces soul. Isipin mo, bakit bigla mo silang naaalala kapag bumubuhos ang ulan?
Bakit kapag may kantang narinig, biglang bumibigat ang dibdib mo sa mga damdaming akala mo ay matagal mo nang ibinaon? Bakit paggising mo, nananatili pa rin ang mukha nila sa iyong panaginip? Hindi ito basta aksidente. Ito'y mga paalala ng kontratang pinirmahan mo. Sa astrolohiya, ang Pisces ay pinamumunuan ni Neptune, ang planeta ng mga panaginip, ilusyon, at ng hindi nakikita. Kaya kalahati ng buhay mo ay nasa realidad, at kalahati naman ay nasa dimensyon ng espiritu. Nararamdaman mo ang mga bagay na hindi nakikita. Dala mo ang emosyon na dumadaloy tulad ng dagat. At pagdating sa soul contracts, ikaw ang nagiging tagapag-ingat ng koneksyong iyon. Ang soul contract ay hindi laging tungkol sa walang hanggang romansa. Minsan, ito ay tungkol sa mga aral. Minsan, ito ay tungkol sa sakit na magpapalakas at maghuhubog sa iyo. Minsan, ito ay tungkol sa sakripisyo, upang matutunan mong pahalagahan ang sarili mo ng mas malalim. Ngunit palagi, ito ay tungkol sa paglago. Ito ang dahilan kung bakit hindi mo matakasan ang kanilang enerhiya. Dahil bawat pagkikita, bawat pagkasugat ng puso, bawat pagbabalik, nakasulat na upang gisingin ang isang bagay sa loob mo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayong ang karma ay hindi natutulog. Ganoon din ang soul contracts. Hangga't hindi natututunan ang aral, mananatiling buhay ang enerhiya. Pisces, sa kaibuturan mo, alam mo ito. Alam mong hindi lang ito alaala. Alam mong hindi lang ito pananabik. Ito'y hila ng tadhana na nagpapaalala sa'yo na hindi pa tapos ang kwento. Kaya't ramdam mo pa rin sila, kahit sinasabi ng lohika na mag-move on ka na. Naalala ng iyong kaluluwa. At patuloy nitong maaalala hanggang matupad ang kontrata. Kaya ngayong gabi, habang nagpapatuloy tayo, buksan mo ang iyong puso. Huwag kang matakot sa koneksyon, dahil ang takot ay humahadlang lamang sa pagpapala. Sa halip, itanong mo sa sarili, ano ang itinuturo sa akin ng bigkis na ito? Ano ang gustong ipakita sa akin ng tadhana? Sapagkat ang totoo, kapag naunawaan mo ang layunin ng iyong soul contract, makikita mong bawat sakit ay may kahulugan at bawat ligaya ay isang regalo. Bakit mas malakas ang ramdam ng Pisces kaysa sa iba? Pisces, marahil na itanong mo na sa sarili mo, bakit ramdam ko ang lahat ng sobrang lalim, samantalang ang iba ay parang ang dali lang makalimot? Ang sagot ay nasa iyong likas na pagkatao, sa iyong esensya, at sa paraan kung paano ka hinubog ng universo. Hindi lahat ng zodiac signs ay may parehong antas ng espiritual na sensibilidad, pero Pisces, iba ka. Ikaw ang 12 at huling signo ng zodiac, ang tanda na may dalang piraso ng bawat ibang signo sa loob mo. Ibig sabihin, hindi lang sarili mong emosyon ang nararamdaman mo, kundi pati emosyon ng iba, na para bang ikaw ay isang espongha. Sa astrolohiya, tinatawag kang empath ng zodiac. At pagdating sa soul contracts, ang regalong ito, ang sensibilidad na ito, ay nagiging parehong pagpapala at pagsubok. Kapag aktibo ang isang soul contract, maaaring maramdaman ito ng ibang signos bilang isang mahina at dumaraang simoy ng hangin.
Ngunit ikaw, Pisces, ramdam mo ito na para bang bagyo sa iyong dibdib. Nararamdaman mo ito sa iyong panaginip, sa bigat ng iyong espiritu, sa mga biglang luha na bumabagsak ng walang malinaw na dahilan. Kaya't hindi mo ito matakasan, dahil ang iyong kaluluwa ay nakatakdang kilalanin ang mga bigkis na mas malalim pa sa laman at sa panahon. Sa paniniwalang Pilipino, madalas banggitin ng matatanda, ang pakiramdam ng puso, hindi kailanman nagkakamali. Ito ang katotohanan mo, Pisces. Maaaring pagdudahan mo ang isip mo, pero ang puso mo, laging alam ang totoo. At kapag sinabi nitong buhay pa ang koneksyon, iyon ay dahil aktibo pa ang enerhiya ng iyong soul contract. Ang ibang signos ay kayang itaboy ang alaala, pinapaniwala ang sarili na tapos na kung tapos. Pero ikaw, Pisces, nabubuhay ka sa kasalukuyan at sa hindi nakikita. Si Neptune, ang iyong ruling planet, ang nagbubukas ng pinto sa mga panaginip at espiritual na pangitain. Kaya't maraming Pisces ang nakararanas ng EVU, mga panaginip na tila propesya, o mga biglang pagbabalik ng nakaraan na mas totoo pa kaysa sa kasalukuyan. Ito ay dahil laging pinaalala ng iyong kaluluwa ang mga pangakong minsan mong binitiwan. Ilang beses mo na bang naramdaman ang presensya nila, kahit napakalayo nila? Habang nagluluto ka, naglalakad pa uwi, o nakatingin lang sa langit, biglang dumarating ang alaala nila at nilalamon ka ng damdamin. At sa mismong sandaling iyon, maaari rin silang nag-iisip tungkol sa'yo. Ito ang bigkis ng soul contract ng isang Pisces, hindi nakikita, pero hindi mababali. Pisces ay isang water sign, at ang tubig ay elemento ng alaala. Kung paanong ang dagat ay nagdadala ng alon at tunog ng bawat hampas, ganoon ka rin nagdadala ng alaala ng bawat kaluluwang iyong nahipo. Hindi ka madaling makalimot dahil ang paglimot ay laban sa iyong kalikasan. At pagdating sa soul contract, ang paglimot ay imposibleng mangyari. Kailangang maranasan ang mga aral, madama ang mga emosyon, at igalang ang bigkis bago pa man dumating ang paglaya. Ito ang dahilan kung bakit mas malakas ang iyong nararamdaman kaysa sa iba. Dahil isinilang ka na may kakayahang damhin ang hindi nakikita, maramdaman ang mga bagay na binabalewala ng iba, at buhatin ang emosyon na lagpas pa sa isang buhay. Ikaw ang tagapagpanaginip, ang manggagamot, ang iyak para sa iba nang hindi mo alam kung bakit. At dito, Pisces, nakatago ang pinakamalaking kapangyarihan mo. Ngunit sa bawat dakilang kapangyarihan, may kaakibat na malaking responsibilidad. Kapag hindi mo naintindihan ang nararamdaman mo, maaari mong ipagkamali ang tadhana bilang parusa, o ang pananabik bilang kahinaan. Kaya tandaan mo, ang emosyon mo ay hindi pasanin, ito ang iyong gabay. Ito ang kumpas na nagtuturo sa iyo tungo sa katotohanan ng iyong kontrata. Sa kulturang Pilipino, marami ang naniniwala sa mga palatandaan, mga numerong paulit-ulit na lumalabas, mga ibong tumatawid sa daraanan mo, mga panaginip na inuulit-ulit hanggang pansinin mo. Para sa Pisces, mas malakas, mas malinaw, at mas madalas ang mga senyas na ito. Bakit?
Dahil nakikinig ang iyong espiritu. At kapag nakikinig ka, mas malakas magsalita ang universo. Kaya't kapag tinanong mo ang sarili mo, bakit hindi ko sila kayang bitawan? Simple ngunit malalim ang sagot, dahil hindi pa tapos ang iyong kaluluwa. Patuloy pa ring isinusulat ang kontrata. Nagsusulat pa rin ng mga aral ang tadhana. At ang puso mo, Pisces, ay patuloy na makakaramdam ng mas malalim kaysa sa iba, dahil ipinanganak kang maglakad sa pagitan ng langit at lupa, ng tadhana at pagpili, ng alam at ng hindi nakikita. Huwag mong pagdudahan ang lalim ng iyong nararamdaman. Huwag mong isipin na mahina ka dahil nararamdaman mo pa rin sila. Ang totoo, ang sensibilidad mo ay patunay ng iyong lakas. Patunay na ikaw ay konektado, pinili, at espiritual na gising. Ang iba ay natutulog sa gitna ng tadhana, pero ikaw, Pisces, ramdam mo ito sa bawat tibok ng iyong puso. At iyon ang dahilan kung bakit hindi nawawala ang hatak. Dahil kapag dalawang kaluluwa ay nagkasundo sa langit, ni ang oras, ni ang lupa ay hindi kayang magbura nito. Ang tao sa iyong soul contract. Pisces, pag-usapan naman natin kung sino talaga ang taong ito. Dahil hindi mo lang sila iniisip o imahinasyon. Hindi lang sila lumang alaala o dumaraang kaisipan. Sila ay bahagi ng iyong soul contract, ang kasunduang ginawa bago ka pa isilang. Maaaring lumitaw sila sa iyong buhay sa iba't ibang anyo. Para sa ilang Pisces, sila ang unang dakilang pag-ibig, ang taong humipo sa iyong puso ng napakalalim na binago ka nito magpakailanman. Para naman sa iba, maaaring sila ang soulmate na dumating sa maling oras, sa panahong parang imposibleng magmahal. At para sa ilan, maaaring sila rin ang taong nagdulot ng sakit, ngunit ang sakit na iyon ang humubog sa iyo upang maging ikaw ngayon. Tandaan mo, Pisces, hindi laging tungkol sa matatamis na romansa ang soul contract. Minsan, ito ay tungkol sa mga aral na hinubog ng pagkawasak ng puso. Minsan, tungkol ito sa pagkikita sa isang taong nagtutulak sa iyo na harapin ang pinakamalalalim mong takot upang ikaw ay maging mas matatag. At minsan, ito ay tungkol sa walang kondisyong pag-ibig, ang uri ng pag-ibig na nagpapagaling hindi lang sa iyo, kundi maging sa sugat ng mga nakaraang henerasyon. Sa paniniwalang Pilipino, madalas nating sabihin, may dahilan ang bawat tao na dumarating sa ating buhay. Iyan ang likas na katangian ng soul contract. Hindi sila dumating ng basta-basta. Ipinadala sila sa'yo. Pinili silang dumaan sa iyong landas dahil nagkakilala ang inyong mga kaluluwa, kahit hindi maipaliwanag ng isipan. Balikan mo ang unang pagkikita ninyo. Wala ka bang naramdamang kakaiba? Parang kilala mo na sila kahit noon lang. Maraming Pisces ang naglalarawan nito bilang EVU o isang pakiramdam ng pamilyaridad na imposibleng ipagkaila. Ito ay dahil ang inyong mga kaluluwa ay nakakaalala kahit hindi kayang tandaan ng alaala ng tao.
Maaaring nasa buhay mo pa rin sila ngayon o maaaring lumayo na. Ngunit nananatili ang bigkis dahil hindi pa lubos na natutupad ang kontrata. Ramdam mo pa rin sila dahil hindi pa tapos ang mga aral. Marahil dumating sila upang turuan ka ng pagtitiyaga. Marahil dumating sila upang ipakita ang iyong mga sugat, upang ikaw ay tuluyang gumaling. Marahil dumating sila upang gisingin ang kapangyarihang hindi mo alam na nasa loob mo na. At ito ang katotohanan, Pisces, maaari kang makaramdam ng kalituhan tungkol sa kanila. May mga sandali na mahal mo sila, ngunit may mga araw na hindi mo maunawaan kung bakit mo pa rin sila iniintindi. Isang araw nais mo silang kalimutan, ngunit sa gabi bumabalik sila sa iyong mga panaginip. Ito ay hindi kabaliwan. Ito ay hindi kahinaan. Ito ang hatak at tulak ng isang soul contract na patuloy na humihinga sa pagitan ninyong dalawa. Ang taong nasa iyong soul contract ay kadalasan isang taong hindi mo kayang burahin, gaano man kahirap mong subukan. Maaari mo silang i-block, iwasan, lumipat ng lungsod, o makahanap ng ibang kasama, ngunit bumabalik at bumabalik ang kanilang enerhiya. At bakit? Dahil ang enerhiya ay hindi sumusunod sa layo. Ang espiritu ay hindi sumusunod sa oras. Ang nasulat bago ka pa man ipanganak ay hindi basta mabubura ng kamay ng tao. Para sa Pisces, ang taong ito ay kadalasang may mga katangiang refleksyon ng iyong sariling puso. Maaari silang maging sensitibo, malikhain o sobrang emosyonal. O maaari rin silang kabaligtaran, praktikal, sarado ang damdamin, at matatag, ngunit kaya ka pa ring pukawin sa mga damdaming hindi kayang pukawin ng iba. Simple lang ang dahilan, sila ang piniling gisingin ang mga bahagi ng iyong sarili na walang ibang makakaabot. Kaya't huwag mong pagdudahan ang sarili mo kapag nararamdaman mong malapit sila, kahit sinasabi ng lohika na imposibleng mangyari. Huwag mong isipin na nakakulong ka, dahil ang totoo, ikaw ay ginagabayan. Ang koneksyong ito ay hindi para wasakin ka, kundi para hubugin ka. Pisces, ang taong nasa iyong soul contract ay hindi sumpa. Sila ay salamin, guro, at paalala ng iyong espiritual na landas. Kahit sila ay manatili o lumisan, ang kanilang marka ay mananatili magpakailanman. Dahil ang kontrata ay hindi isinulat para lamang sa isang sandali, isinulat ito para sa kaluluwa. At iyan, minamahal na Pisces, ang dahilan kung bakit patuloy mo pa rin silang nararamdaman. Dahil ang iyong kwento kasama sila ay bahagi ng mas malaking kwento, isang kwentong nagsimula sa kalangitan, at patuloy na alingawngaw lagpas pa sa buhay na ito. Mga palatandaan na aktibo pa ang kontrata. Pisces, ramdam mo na ngayon ang hatak na hindi ka nilulubayan. Pero paano mo nga ba malalaman na hindi lang ito alaala, hindi lang pananabik, kundi isang tunay na soul contract na buhay pa?
May mga palatandaan at kung magbabantay ka, malinaw mo itong makikita. Ang unang palatandaan ay paulit-ulit na panaginip. Kapag patuloy na lumilitaw ang taong ito sa iyong mga panaginip, kahit pilitin mong kalimutan, ibig sabihin ay nag-uusap pa rin ang inyong mga kaluluwa sa espiritual na mundo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayong ang mga panaginip ay mga bintana ng katotohanan. Madalas sabihin ng matatanda, ang panaginip ay hindi basta panaginip. Kapag bumabalik ang isang mukha sa iyong pagtulog, iyon ay dahil kumakatok ang tadhana sa iyong espiritu. Ang ikalawang palatandaan ay biglaang emosyon na walang pinagmumulan. Maaaring nasa gitna ka ng iyong araw, nagtatrabaho, nagluluto, o naglalakbay, at bigla kang lamunin ng lungkot o pananabik. Hindi laging sa'yo nagmumula ang enerhiya na iyon. Kadalasan, iyon ay alon ng damdamin mula sa iyong soul contract partner na umaabot sa iyo. Dahil Pisces, konektado ka lampas sa pisikal. Kapag sila'y umiiyak, ramdam mo ito. Kapag iniisip ka nila, nararamdaman ng puso mo. Ang ikatlong palatandaan ay mga synchronicities at simbolo. Nakikita mo ang mga numerong inuulit-ulit gaya ng 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o 3 oras 33 minuto. May kantang biglang tumutugma sa sitwasyon mo. Paulit-ulit mong nasasalubong ang kanilang pangalan sa karatula, sa mensahe, o kahit sa usapan ng mga estranghero. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ang paraan ng universo para ipaalala sa iyo, gumagalaw pa rin ang kontrata. Isa pang palatandaan ay ang tiyempo na tila perpekto. Isipin mo sila, bigla silang tatawag o magpapadala ng mensahe. Kapag sinubukan mong mag-move on, bigla silang muling sumasagi sa'yo. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong tadhana. Ito ang kamay ng kapalaran na muling pinagdudugtong ang dalawang sinulid, kahit hindi kayang ipaliwanag ng lohika. Maaari mo rin itong maramdaman sa pisikal na paraan. Mabigat na dibdib, biglang init sa iyong puso, o mga kilabot tuwing sumasagi ang kanilang alaala. Hindi ito basta aksidente. Ito ang mga panginginig ng iyong kaluluwa na kumikilala sa bigkis. Alam ng katawan mo ang tinatanggi ng iyong isipan. Ngunit ang pinakamalakas na palatandaan, Pisces, ay ang kawalan ng kakayahang tuluyang bumitaw. Maaaring lumipas ang panahon. Lumayo ang distansya. Dumating ang mga bagong tao sa buhay mo. Pero sa kaibuturan mo, hindi pa rin nawawala ang enerhiya ng taong ito. Hindi ito kahinaan, ito ang mismong esensya ng kontrata. Hangga't hindi natutupad ang layunin nito, mararamdaman mo ang hatak pabalik. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang enerhiya ay hindi kailanman namamatay, nagpapalipat-lipat lamang. Kaya't kapag totoo ang pag-ibig, ni kamatayan ay hindi ito kayang patahimikin.
Lalo na kung ang kontrata ay isinulat sa pagitan ng dalawang kaluluwa. Pisces, kung nakikilala mo ang mga palatandaang ito, kung paulit-ulit mo silang napapanaginipan, nararamdaman ang kanilang emosyon, nakikita ang mga synchronicities, at dala-dala ang kanilang presensya sa iyong dibdib, tandaan mo ito: aktibo pa ang iyong soul contract. Hindi pa tapos ang universo sa iyong kwento. At marahil, Pisces, ang dahilan kung bakit naririnig mo ang mga salitang ito ngayon ay dahil handa na ang iyong espiritu para sa susunod na hakbang. Ano ang magagawa ng Pisces ngayon? Pisces, ngayong nauunawaan mo na ang kahulugan ng iyong soul contract, at ang mga palatandaan na ito'y aktibo pa, ang tanong ay, ano na ang dapat mong gawin ngayon? Ang unang hakbang ay pagtanggap. Huwag mong labanan ang koneksyon. Kapag mas tinatanggi mo ito, mas nagiging mabigat ang pakiramdam. Sa halip, kilalanin na totoo ang bigkis na ito at isinulat ito sa iyong buhay para sa isang dahilan. Sa karunungang Pilipino, sinasabi natin, ang hindi matanggap, lalong nagpapabigat sa puso. Kapag nilalabanan mo, lalo itong nananatili. Ngunit kapag tinanggap mo, nagsisimula itong maghilom. Ang ikalawang hakbang ay ang pagpapagaling habang iginagalang ang kontrata. Hindi ibig sabihin na kailangan mong habulin ang taong ito o maghintay ng walang hanggan. Ibig sabihin nito ay matutunan ang mga aral na dala ng kanilang presensya sa iyong buhay. Tanungin ang sarili, ano ang itinuro ng koneksyong ito sa akin? Pinagising ba nito ang aking lakas? Ipinakita ba nito ang halaga ng pagtitiyaga, ng pagmamahal sa sarili, o ng pagpapatawad? Pisces, hindi kailanman tungkol sa pagdurusa ang iyong kontrata, ito ay tungkol sa pagbabagong anyo. Ikatlo, gumamit ng mga espiritual na gawain upang palayain ang nakaharang na enerhiya. Ang meditasyon, pagsusulat sa journal, o panalangin ay makatutulong upang mapanatag ang mga emosyon na umaapaw sa iyo. May mga Pilipino na nagsisindi ng kandila, binubulong ang panalangin ng paggabay. Ang iba naman ay isinusulat ang kanilang damdamin sa papel at inihahayaang tangayin ng hangin o ng dagat. Hindi lang ito mga ritual, ito ay mga gawa ng pananampalataya na nagbibigay ng hinga sa puso. Ikaapat, alalahanin ang kapangyarihan ng pagpapadaloy ng enerhiya. Ang soul contract ay hindi tanikala ng pagdurusa. Mayroon kang malayang kalooban. Maaari mong piliing magmahal ng walang pagkakabit, magpalaya ng walang pait, at magpatuloy habang iginagalang pa rin ang banal na koneksyon. Kung nakatadhana silang bumalik, babalik sila. Kung hindi, may ibang ipapadala ang tadhana, isang taong nakahanay sa iyong paglago. At sa huli, Pisces, magtiwala ka na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang universo ay gumagabay sa iyo. Bawat panaginip, bawat senyales, bawat sandali ng iyong kutob ay patunay na ang mas mataas na kapangyarihan ay naglalakad kasama mo. Huwag kang matakot sa landas. Huwag kang matakot sa bigkis. Mas malakas ka kaysa iniisip mo, at mas marunong ang iyong espiritu kaysa iyong inaakala. Ang magagawa mo ngayon ay simple lang: tanggapin, maghilom, magpalaya, at magtiwala.
Dahil kapag ginawa mo ito, matutupad ng soul contract ang kanyang layunin at sa wakas, mararamdaman mo ang kapayapaang matagal nang hinahanap ng iyong puso. Pisces, ngayon malinaw na sa'yo kung bakit hindi kailanman binitiwan ng puso mo. Hindi ito kahinaan. Hindi ito kabaliwan. Ito ay tadhana. Mula sa simula pa lamang, pumirma na ang iyong kaluluwa ng isang kasunduan, isang walang hanggang kontrata, na nagdugtong sa iyo sa taong ito. At gaano man sila kalayo, gaano man katagal ang lumipas, naaalala pa rin sila ng iyong espiritu. Ngunit ito ang katotohanan: ang koneksyong ito ay hindi kailanman nilikha upang wasakin ka. Ito ay nilikha upang gisingin ka. Bawat luha na pumatak ay may kahulugan. Bawat panaginip na bumalik ay isang mensahe. Bawat sandali ng pananabik ay patunay na ang iyong puso ay nabubuhay para sa isang layunin. Pisces, ikaw ay pinili upang dalhin ang bigkis na ito dahil sapat ang lakas ng iyong kaluluwa para gawing liwanag ang lahat ng ito. Kaya huwag kang matakot sa iyong nararamdaman. Yakapin mo ito. Pahalagahan mo ito. At hayaang gabayan ka nito tungo sa pagpapagaling at paglago. Kung babalik man ang taong ito o hindi, ang pag-ibig at ang mga aral ay mananatiling nakasulat magpakailanman sa iyong kwento. At iyon, Pisces, ay isang biyaya na walang makakakuha mula sa iyo. Ngayon, tatanungin kita, ramdam mo ba na para sa iyo ang mensaheng ito? Kung i-comment ang iyong zodiac sign panandang pandagdag, I honor and we soul contract sa ibaba. Hayaan mong makita ng universo ang iyong pananampalataya. At kung handa ka para sa mas malalim na gabay, mag-subscribe ka sa channel na ito, ibahagi ang mensaheng ito, at sama-sama nating tahakin ang landas na ito. Pisces, ang iyong kapalaran ay unti-unti nang nahahayag, at ang iyong puso ay nasa tamang lugar kung saan ito dapat naroroon.